Board tayo ng amplifier dito na seven three five. Ngayon, may tanong yung viewers natin kasi gumawa tayo ng topic tungkol sa seven three five. Ang sabi niya ay ayusin natin yung pwesto. Ganito din daw yung amplifier niya. Buo daw yung output transistor, hindi naman nasisira, pero yung fuse lagi daw putok. Ano daw yung sira? So boss, diretsahan na tayo, wala nang paligoy-ligoy. Kung buo yung power transistor, malamang hindi pa umaabot yung supply dito, putok ng fuse. Dalawa lang yung i-check mo dyan. Itong diode, rectifier, bridge diode, at saka yung capacitor. Baka mamaya may shortage dyan, kaya kada kabit mo ng fuse, putok. Pero mainam yan, ihang mo muna yung pinaka-supply dito, yung nakakabit dito. Tapos testirin mo din kung pantay yung supply niya or kung normal. So sa seven three five, ang supply nito ay forty-five zero forty-five. Kailangan makakuha ka dito ng forty-five zero forty-five B E C. Yan. Kung sakali. So hindi, hindi mo pa masabi na sira tong power transistor o kung sinasabi mo na hindi naman nasisira, kasi yung problema mo andito pa lang sa power supply section. Wala pa dito sa ano. Kumbaga, hindi pa ata nakakarating dito yung supply, putok na agad si fuse. So kung nakailang fuse ka ng sira, dyan lang yan. So ito ay spoon feeding na napagtuturo. Dapat sa mga ganito, kung nag-aral ka talaga o nag-aaral ka ng electronics o maging technician, pinaka-basic na to na kailangan marunong ka mag-tester ng mga pyesa at marunong ka mag-troubleshoot. So hindi lahat ng oras mga boss ay, uh, isusubo o parang kanin na lang na isusubo sa inyo yung problema. Darating talaga ang araw na wala kayong mapagtanungan at gagawin nyo ng kayo-kayo lang. So kailangan nyo talagang matuto mag-troubleshoot. Hindi lahat ng oras ay meron kayong mapagtatanungan. Ito ay payo ko sa inyo na mag-aral. Hindi lahat po ng sira ay pwedeng itanong tapos bubunutin mo lang tapos ipapalit mo, okay na. So hindi po laging ganon ang sitwasyon. Kailangan talagang mag-aral. So kung ayaw nyo naman mag-aral sa school o kung ano mga dahilan nyo, pwede naman YouTube University, Google, Facebook. Basta marunong kayong umintindi, maganda yung comprehension nyo o comprehension nyo, maganda yung unawa nyo, matututo at matututo kayo. Huwag lang kayo magmadali. So kadalasan kasi doon tayo napapahamak sa mga nagmamadali. Yung uh, wala pang natututunan, gusto na agad i galawang expert na. Wala naman pong ganon.
Lahat po ng expert o magagaling na makikilala nyo ay dumaan yan sa pagkabaguhan. Ah, dumaan din po yan sa paghihirap at nagsikap din para matuto. Wala pong instant na technician. Pera na lang kung meron kang system, yung sa mga drama-drama, ah, cheat skill. <laughs> Pero hindi naman nag-i-exist sa totoong buhay yon. So, kailangan natin back to basics. Yun ang maipapayo ko. So, sakali, pwede mong ihang ang supply nito, i-cut mo doon sa board, check mo. So, pinakamaganda, kalasin mo to, tapos saka mo testerin. Yan. So, kailangan meron kang tester, panghinang, siguro naman, meron, kompleto. So, pinaka-basic lang yan na ano, ah, pag-a-analyze. Pumuputok ang fuse, meaning may shorted, hindi sira yung transistor, meaning hindi pa doon ang problema. Ganon lang kadali mga boss at ganon lang ka-simple. Yan. Sa mga ganitong amplifier seven three five, dagdag lang natin na info. Madalang lang tayo maka-encounter ng dito ang sira, kadalasan yan transistor or kaya dito. So ito ay project ko or gagawin ko hanggang sa naging busy na ako, hindi ko na nasikaso. Ayun, nakatambay na naman. Wala na, nakatambay na naman siya. <laughs> Okay mga boss, hanggang dito na lang yung video natin at shoutout po sa lahat ng viewers natin. Ah, patuloy po kayong sumuporta at sana po andyan po kayo lagi. Maraming maraming salamat po. At sa mga nag-subscribe, ah, welcome po sa YouTube channel natin. Tuloy-tuloy lang tayo. Yan. Laging putok ang fuse. Check ito. So yun lang naman ang pinaka, pinakadahilan dyan na magpapaputok ng fuse na hindi sira yung transistor.